Ang babaeng ito ay itinatawag na Foxy Lady pero hindi gaya ng iyong nai-imagine. Alam niyo ba kung sino ang misteryosong Fox Lady Mumtaz Begum? Kung hindi niyo siya kilala, malamang ay dahil never pa kayong nakapunta sa Pakistan. Pero kung kayo ay mapunta sa Karachi, ang Foxy Lady na ito ay sikat na sikat. Ayon sa kanya, ang mga taong dumadalaw sa kanya ay umaalis ng masaya. At dahil alam niyang masaya sila, ay masaya din siya.
लोग आते हैं वो खुश होकर चले जाते हैं, ताकि मुझे भी खुशी हो और लोगों को भी, लोगों में भी एक प्यार मोहब्बत हो और हम में भी एक प्यार मोहब्बत हो, ताकि देखो दो पल की ज़िंदगी है, वो खुशी मुस्कुराते हुए गुजर जाए बस।
May pagmamahal daw sa pagitan nila at ng kanyang mga bisita. Life is too short, sabi niya, kaya dapat palagi tayong masaya. Ang fortune-telling exhibit na ito ay hit na hit sa mga bata't matanda. Ayon sa isang sixth grader, masayang masaya siya at nagpunta siya doon dahil napakaganda raw ng kanilang pag-uusap.
बहुत अच्छा लगा, हमने देखी, उनकी बातें करी और बहुत अच्छा लगा, खुशी खुशी था।
Ayon naman sa isang worker, noong bata pa siya ay napanood na niya ang exhibit na ito.
देखा था चालीस पैंतालीस साल पहले की बात है, क्लिफ्टन में आया था Mumtaz Mahal.
Kaya ngayon ay dinala niya ang kanyang mga apo para ma-enjoy rin nila ito. Mas lalong gumanda daw ang show na mas ikinatuwa niya ngayon kesa noong siya ay bata.
तो आज ये अपने बच्चों के बल्कि नवासों के साथ आए हम देखने के लिए, बहुत बहुत मज़ा आया, बहुत ही बेहतरीन।
Apat na pung taon nang nagbibigay ng kasayahan at pag-asa sa mga tao ang Foxy Lady.
पहले से मतलब ज़्यादा जो है ना।
Pero isang lalaking nagngangalang Murad Ali ang nasa likod ng misteryosong babaeng ito. Labindalawang oras bawat araw na nagpapanggap na babaeng manghuhula si Ali na namana mula sa kanyang ama ang kanyang trabaho. Ang mga babae at bata ay tuwang-tuwa sa karakter na ito.
ख़वातीन और बच्चे specially तौर पर इस किरदार को जाके देखते हैं, बातचीत करते हैं।
Nagpupunta sila sa kanya para panoorin at kausapin siya. Ito ay hindi lang isang maliit na parte ng isang malaking show.
ये एक कला है, acting है, समझ लीजिए कि वो मतलब ये कि किरदार निभाता है जिससे लोगों को entertain.
Si Ali ay parang isang aktor na nagbibigay buhay sa karakter at ine-entertain ng mga tao. Si Mumtaz ay naging permanent exhibit matapos maset up ang attraction sa lugar na yon apat na pung taon nang nakalipas. Mula pa noong umpisa ay lalaki na ang nagbibigay buhay sa karakter na ito dahil daw mas marunong silang sumagot sa mga taong nanghaharas sa kanya. Isang ticket para makita si Mumtaz ay nasa ten cents U S lamang. Kung kayo ay mapadpad sa Karachi balang araw, huwag nang magtipid at puntahan na si Foxy Lady. At pakibalitaan po kami.